Nandito na raw ang A I na papalit sa mga tao. Alam natin na unti-unti nang nagte-take over ang A I sa ating mundo. Paano kung yung intelligence na yan ay ilagay sa isang synthetic human being? Ito ngayon yung tinatawag na protoclone. Nakakatakot siya. Gawa ito ng kumpanyang Clone Robotics. Ayon sa kanila, ang layon daw nito ay parang maging companion para sa mga tao. Ipapakita mo lang daw dito yung dapat itong gawin at matututo ito. Binigyan nila ito ng sarili niyang utak. Ibig sabihin, mababawasan na ang gawain ng mga tao. Layon rin nila na magamit ito sa iba't ibang mga industriya at sa kasalukuyang mundo kung saan ang A I ay unti-unti nang umuubos sa trabaho ng mga tao. Paano na ngayon kung ang A I ay nasa katawan na rin ng tao? Viral ngayon ang video kung saan maraming natatakot. Sa totoo lang po, kung makikita nyo, para talaga siyang science fiction. Kung ako yung tatanungin, kamukha niya si Nemesis sa Resident Evil. Very Resident Evil yung vibes nito sa akin. Alam nyo ba, no, na sa sobrang lifelike nito, eh meron itong iba't ibang organ systems ng kagaya ng sa tao. Merong skeletal, merong muscular, at meron din itong nervous system, which is very weird to see, lalo na sa isang Android. Sa ngayon, available na ito for pre-order at lalabas daw ngayong taon. Pero so far, wala pa siyang presyo. I can only assume na sobrang mahal nito. Marami mga natutuwa, pero marami rin yung natatakot. Dahil napanood na natin yung Terminator, Wall-E, Big Hero six, at hindi lahat ng pwedeng ituro sa robot ay mabuti, di ba? Dadating kaya yung panahon na hindi na kailangan ng mga tao sa mundo dahil punong-puno na ito ng mga android o clone ng tao. Ang buong kwento ng Protoclone sa aking YouTube channel. Bisita kayo!